So dito ko ilalagay para mas makita nyo. Dating 800 RPM ngayon, ginawa natin 1200. Lakas. Pa. Nakasundot na. The best mga idol, napakalakas ngayon. Guys, usapang performance pagdating sa ating panggilid. So mapapansin nyo, meron tayo dito Nmax version 2. So sa iba, bumibili sunset. So bibigyan ko kayo ng idea mga idol, at ito naman ay karanasan na natin at talagang bumabase tayo doon sa ating mga nagiging karanasan pagdating sa issue ng mga performance ng mga motor. So subok na natin. So pag ako tatanungin nyo mga lods, kasi yung ating stock ng ating Nmax ay 15 or 16 grams. Basta yung bola niya, stock nyo lang yon. Kung may palitin ng slider, palitan nyo. Kung may problema ang pambelt, palitan nyo. So kung hanapan nyo lang ng performance na may dulo, ang maisasuggest ko sa inyo, para hindi na kayo ma-scam at hindi na kayo gumastos ng malaki, ang palitan nyo lang ay center spring. So ang ating stock na RPM, center spring ng ating Nmax ay 800. So nasa inyo yon kung gusto nyo mag 1000 RPM or kung gusto nyo mag 1200, at meron din dyan 1500 RPM. So sa akin, so may order tayo JBT. So medyo may kalidad, may presyo yung ating center spring na binili. So ito 1200. So baka naman masyadong lumakas tayo sa gasolina pagka tayo 1500. So Nmax Aerox. So kung magkapalit kayo nga ng center spring, kung 800 din lang, gagawin nyo lang 1,000, konti lang din naman yung kanyang magiging lalakas sa arangkada. So para sa akin, pinaka the best 1.2. So yun nga lang, kung ang ating per kilometer per liter ay 39 hanggang 42 kilometers per liter. So yun lang.
Medyo lalakas tayo ng konti sa gasolina. Pero ito, the best to. Basta sa lahat ng panggilid, sinasuggest ko mas mapa M3 yan, Mio I, ayan, Mio Sporty. So wag na kayong palit ng bola, stock pa rin. Kasi ano lang yun eh. Kumbaga parang angingiyaw lang yun, mahihirapan. Kumbaga. So kailangan lang naman natin arangkada. So kailangan center spring lang para yung arangkada lumakas at saka hindi mawala yung dulo. So tara, kakabit natin ito ngayon sa ating Nmax version 2. Let's go. JBT. So guys, pakita ko lang sa inyo, ito pa yung stock. Para meron kayong basehan. At meron tayong basehan sa arangkada. So hindi ko pa siya napapalitan, ito muna yung stock. So yun guys, medyo mahina talaga sa arangkada yung stock natin. So ngayon, papalit tayo ng center spring. Guys, ito na natanggal na natin, oh. So kailan ko lang naman ito nilinis, oh. Malinis-linis pa siya. So ito yung ating clutch assembly. Bago yung ating bell. Yan, slider natin, mga bola, backplate. Yan, drive face natin. Yan, pinaka-pulley natin, pulley. So gamit ko lang sa pagbubukas na to. Wala tayong number ano eh. So ganito lang diskarte mga lods. Yan, ganyan lang gawa natin. So ito naman yung paluwagan ko na. So papalitan natin siya ng yung kanyang stock. So tuunan nyo lang ng dalawang paa, baka makaigkas. At para safety, hindi tayo matamaan. So ito, plug and play lang ang gagawin natin. Ito na may kailan ko lang nilinis. Itong yan. So ito, ayos na ayos pa, oh. Ito yung ating stock na center spring. Ito ko lang sa inyo mga lods, oh. Napakalambot. 800 RPM ito. Yan, oh. At ito yung kanyang 1-2. May bagsik, matigas. Ito talagang ano, lambot. Kaliwa pa to. Mas may pwersa pa yung ating kanan, oh. So kung sa kaliwa natin pipigain, sadyang may pwersa. Yan.
So linisin ko lang ng konti mga lods bago salpak na din natin. Oh. Pares na pares naman ang mahaba siya ng konti. Oh. Yan oh. Yan ang kanyang diferensya. Oh. Mahaba siya ng konti. At saka matigas. Linis lang muna lahat mga lods. At bago salpak na ulit. Okay mga lods, matapos natin malinisan, salpak na natin. Kahit naman siya magkabaliktad mga lods, wala nang problema. Yan. Press. Yan mga lods, okay na. Assemble na ulit tayo. So ito mga lods, bago natin ikabit sa motor, i-assemble uli. Tuturo ko sa inyo kung bakit nagda-dragging. So itong nagiging issue ng dragging, basta nakakita kayo ng ganyan, paglilinisin nyo lang yan, dragging pa din yan. Pag nakaisang linggo, dragging pa din yan. Wala pong kwentang linis. So kailangan din talaga natin linisin kasi nga yung naiiwan ng degree ng ating sa lawak-lawak na lining, alikabok, ay isa din yung dahilan para mag-dragging. So ito pa, isa pang sekretong malupit, pakikita ko sa inyo. Huwag na kayong magpa-regroove. Ito, pagaspangin nyo lang ito mga lods. Ito lang ang gagawin nyo. Kayang-kaya nyo yan kahit walang mekaniko. Basta may gamit kayo. Kung wala kayong ganitong pamport, yan, may bala tayo ng yan, para matanggal natin yung gaspang. So ganito lang oh. Gaspangin nyo lang ito ng konti inyong bill. Hindi nyo na kailangan mag-regroove. Sa swap nyo pa itong ganito oh. Napakatibay nito. Tagal to bago mabengkong. Bago babayad pa kayo ng 300. So malakas pa siya sa lining. So yun lang ang gagawin nyo mga lods, tandaan nyo, para maiwasan nyo na yung gastos na malaki. Bago ito, pag nakakita kayo ng itim-itim, kasi kaya nga nagdadragging kasi yung ating lining dito sa ating clutch bell assembly Tumitigas na itong lining, lalo na itong stock, kaya siya ay nawawala na siya yung ano, kapit, yung pinakapagka yung nagkakaroon ng friction, hindi na siya kumakapit ng maayos kasi nga sobrang tigas na niya, kasi nga may naiwanang mga natuyong alikabok or ano pa, mga dumi. So yun, naiipon sa kanya. At saka yung ano, nagiging ano ng grasa natin sa loob ng ating clutch bell assembly. So ganito lang gawin nyo mga lods.
Gastos. Ganyan din naman magiging performance. So sa ganito, kaya nyo mag DIY. Wala pa kayong gastos. O, 100% mga lods pag ganito ang ginawa ninyo. So lilihahin pa natin ito para pumantay. 100% tanggal ang dragging niyan. Maniwala kayo sa hindi. Hindi pa kayo gagastos ng regroove. Tako pa sa lining yun. So yun lang mga lods, okay na to. Assemble na tayo.
So ito man ang mga lods yung ating before. So papakita ko ulit sa inyo yung before. So dun kasi pagka ano, nagiging ugali nating mga Pinoy ay gaya-gaya lagi tayo, laging pagka sinuggest sa atin isang set, isang set. So talaga naman may pinag-iiba din ng performance. Meron namang iba ay sala ang timing, kung paano mag-timing ng panggilid. So nagagastusan lang tayo, wala namang pinagbabago. So kaya nga tayo ay nagpapakita ng video na wala naman tayong pinapalitan kundi center spring lang ng ating clutch bell. So yun lang ang dapat natin palitan mga lods. Huwag na tayo magpapalit ng pang una yung mga bola natin, huwag na tayo magpagaan ng bola at ang mangyayari nga yan ay parang hihiyaw lang yan. Kasi gagaan yung kanyang bola, mahihirapan. So ang hinahanap lang naman natin ay arangkada. So dun nga, ulitin natin, 100% clutch spring lang bago yung inyong lining ay linisin nyo lang kung wala kayo ng pamport na para matanggal yung degree niyang matigas. So humanap kayo ng liha, yung magaspang, para matanggal yung tumigas sa kanyang lining na mga naipong degree ng langis at alikabok. At saka yung inyong bell, pagaspangin nyo lang ng kaunti mga lods. At 100% sinasabi ko sa inyo, maniwala kahit sa hindi, tanggal ang dragging niyan. At hindi nyo na kailangan ng mekaniko at kayang-kaya nyo na yung ayusin. Yun lang ang gamot dyan sa dragging.
Kaya kung lilinisin lang yan mga lods sa linggo, balik uli yung dragging niyan. Kaya yun, sa mga napanood nyo, sa mga ginawa natin tutorials dito sa ginawa natin video, yun lang, wala kayong gagastusing malaki. Kung hindi nyo kaya, paupa nyo sa mga mekaniko at isuggest nyo yung video ito at hindi kayo gagastos ng malaki. So yun lang, malilinisin lang nila ang panggilid, gawin lang nila yung ating mga ginawang pamamaraan. Yun lang mga lods, and thanks for watching.